Sibuyas ano? Magic sarap lang tsaka toyo. Sibuyas gamit yung sausawan niya.
Yun.
Oh, magic sarap.
Yan, yan. Yan naman katulad. Agoy, kasarap nito guys. Ah, grabe kainit. Woo.
Shoutout pala dyan sa bibi ko, kay Angie.
Agoy, kasarap naman pakinggan. Grabe naman yan.
All my bibi ko.
<laughs> Ah, bibi ko.
Sana all. Shoutout lang ako sa mga tropa ko dyan, sa mga taga Cebu, kay Ken, kay Iking, kay Dudax, kay Sitoy, kay Paulo, tsaka kay Palaka. Kumusta kayong lahat?
Shout out sa buong tropang Tikasan.
Another adventure naman tayo. Pupunta tayo sa Bigaho Falls. Malayo yun siguro guys, mga isang oras yung biyahe natin kasi mga 10 kilometers. Ito habang naghihintay tayo sa kasama natin. Ah, ito na rin. Ito na rin sila. Paalis tayo guys, abang-abang na lang mamaya. So guys, so, tropa rin natin guys. Tropang Tikasan din to sa lubong natin.
Shout out.
Shout out naman sa'yo.
Tropang Tikasan.
Tropang Tikasan yan guys. Grabe karap po dandanan guys. Tulong-tulong yung ano, ang click na 125. Hindi pa yung kasama din sa kabila guys, oh. Yan, pababa po yan guys ng resort na Prince John.
Prince John
Diyan po pababa, tsaka yung Sunset Color po. Yan po papunta. Layo tayo guys, wala pa tayo kalahati.
Diretso lang tayo.
Layo, malayo pa.
Grabe yung mga adventure na to.
Aming daanan guys, oh. Alam mo yung wala nang bukas.
Nandito kami ngayon sa taas ng bundok. Sa ibaba, mapapansin nyo yung overlooking. Yan, napakaganda. So ganito kaganda sa probinsya ng Palawan. Ayan, maganda ng mga daanan. Simple, hindi naman simentado, pero napakaganda ng view kasi nasa gitna ka ng kabundukan. Makikita mo yung mga virgin forest.
Ayan guys, nandito kami ngayon sa Bigaho Beach. Napakaganda oh. Kasama natin yung mga tropa. Ayan. So pupunta kami dun sa pinakadulo, mag-iihaw kami ng aming pagkain. Bumili kami ng...
Kain na guys, gutom na.
So kung napapansin nyo, yung buhangin, pinong-pino. Parang pulbo. Ayan oh, puting-puti. Grabe kaganda. Ganda ng buhangin guys. So, ang ganda ng dagat ng linaw. Mag-iihaw tayo ng manok. Ano? Panggatong. Ah! Para saan yan?
Ito, ano to? Pang tuhog to sa manok. Pang lechon ba?
Pangbaboy man yung ano yun? Kahoy mo?
Pang lechon to ng manok.
Pangtuhog. Sa sunod, maglechon rabbit tayo. So maghahanap ako ng pwedeng mabibilhan ng rabbit. Yan naman yung ililechon natin.
Wala kasi sa ganina. Sabi kong ubusin na lang.
Bakit dalawa na nagkasing ikaw nyo?
Yan nga.
Mga apat sana yun?
Ito guys, pampalasa to guys, pampalasa. Pampasarap to ba?
Lemongrass.
Sa ano namin, sa lechong manok. <laughs>
Kakaiba naman yung technique ng isang kasama natin, no? Sa buko, nilagay yung pangsawsawan. Kamatis, sibuyas, tsaka isang sakong sili na may tuyo. Yan, grabe oh.
Kaya na.
Simple lang, pero the best.
Ano nga pa? Ano pa?
Sorry, dito ano na oh. Ready to pasak na sa loob. Ito.
Pasak sa
Hindi, basta ka muna to, ano yung tugan bago ilagay yan. Yan, tugan.
Sibuyas. Ito, sibuyas ano?
yan.
Magic sarap lang, tsaka toyo. Sibuyas, gamitin sa sasawa nyo.
Yun.
Uy, winaswasan na ng ano, magic sabor. Katas pa ng kamay ni Dingdong tayo nito, malasa na yan. Ito yung ano ng nyog. Ginamit namin pang tali sa lechon manok.
Ayan, ayan naman.
Ano to ng nyog. So dito nyo makikita yung mga skills ng mga kasama natin. Ayan o.
Lupit.
Nyog lang yan, ginamit pang tali. Nyog. Ayan, grabe kalupit yan talaga.
Kabila mo na.
Bilib talaga sa mga ganitong tao.
Yun, sige, sige.
Maraming mga kaalaman mapagdating sa ganyan ba?
Nyug lang yan, nyug. Tinahi nyug, oh.
May naman kasi.
Ay guys, ready na siya. Pwede nang ilagay sa apoy. Grabe. Ayan, nilitso na namin yung manok. Grabe oh.
Ah, good. Hindi ah. Basta kung tituyo lang yan.
Yun oh. Ano ko eh.
Uy, patak na guys. Ito, ano? Ayan.
Parang ano, parang prinito yung amoy.
Tityo ah. Ah, tama.
Sarap. Lasang manok.
Kambing ah.
Buhos pa yata. Ang kanin.
Falls dito. Bukod sa beach, may pools pa rito para mapunta natin lahat yun. Okay.
One time. Ah.
Sa ilalim ng araw, umpisahan ng araw,
Guys, nandito kami ngayon sa entrance ng Bigaho Waterfalls.
sa hangin, kahit malayo, kahit mahirap, tiwala sa puso.
So, ayan guys, ito yung daanan papuntang waterfalls. Napakalinis. Yan, grabe, ang ganda. Talagang inaalagaan nila. So, meron ditong entrance fee na 20 pesos ang bawat isa. Walang ligtas kahit taga Port Barton ka, talagang magbabayad ka dahil sa kanilang maintenance.
Adventure ng buhay ang ating tatahakin. Sa kabila ng takot, ang puso'y magtatagumpay. Laging may bagong simula, bukas ang mundo kasama walang hanggan.
Ganda na ano guys.
Tumugan sa alon, hanay sa akin. Kahit magulo, kahit malayo,
<laughs>
Ng buhay ang ating tatahakin, sa kabila ng takot, ang puso'y magtatagumpay. Lagi may bagong simula, bukas ang mundo, tadhana'y walang hanggan. Sa ng mga pangarap natin, hawakan ng kamay, maglakbay dahil ang makikita ang buhay, ang buhay. Adventure ng buhay ang ating tatahakin, sa kabila ng takot, ang puso'y magtatagumpay. Lagi may bagong simula, bukas ang mundo, tadhana'y walang hanggan. Adventure ng buhay ang ating tatahakin, sa kabila ng takot, ang puso'y
First time ko dito sa Bigaho Waterfalls. Napakaganda guys.
Quality guys, quality guys.
Quality.
Ha?
Napaka-quality ng waterfalls nila dito. First time ko dito sa waterfalls ng BIGAHO Falls. Napakaganda ng view. Hanep.
So yun guys, first time makarating ng mga kasamahan ko dito sa Bigaho Waterfalls. So nag-enjoy sila, grabe. Sa buong buhay nila ngayon sila nakarating dito. Yan. Kaya nag-enjoy talaga sila. Hello, yan. Mga first time na sila nakarating dito sa Bigaho Waterfalls.
Quality guys, quality.
Mga first timer.
Tandaan lang, quality, quality, quality.
Hanep, hanep. Grabe, hanep Hanep yung view.
100% ang ganda.
Napakaganda.
Okay. Napakasaya ng adventure namin ngayong araw. Yan, yung mga kasama namin, no. Yan. So yun guys, pauwi na kami. So kagagaling namin sa Bigaho Waterfalls, napakaganda. So abangan niyo yung mga susunod naming adventure, mga malulupit. So marami pa kaming ipapakita na hindi nyo pa nakikita. Mga gandang lugar, tsaka yun.
Bye bye guys, bye bye, bye bye. Bye guys. See you ulit.